For today's video guys ay nagdukduk muna ng sandamakmang umang ang kasama kong mga bata sa paon namin ngayon sa pamingwit. Umang kasi ngayon ang pain namin ngayon sa pamingwit. Sa puntong ito, dalawang bangka pala ang gamitin namin dahil marami kami na mamingwit dito at nasa baruto na ang mga bata dito. As you can see, patungo na rin kami sa pamingwitan namin. Simula pala ng video ko ay na high blood talaga ako kasi hindi sumunod sa amin ang mga kabataan na kasama ko sa paglawig namin. At nasa sanctuary pala sila nagpunta. Makalagot talaga at patuloy pa rin kami sa biyahe namin hanggang sa makarating na kami sa pupuntahan namin. Sa puntong ito, nag-aya na rin itong anak sa mablo-blo na dagat namin dito sa napakagandang isla namin. At ngayon, nag-aya na po siya balik dito. Din nag-antay na rin na kubitin ang pamingwit niya. As you can see, nag-aya naman si Marco dito at nag-antay na rin na kubitin ang pamingwit niya. Panay-antay pa talaga ang dalawa pero wala pa rin talaga. At sa oras na ito, bumalis naman ulit kami dahil walang huli namin kanina. Babalis talaga kami, nagbakasakali na may mahuli kami kung babalis kami sa ibang pwesto. Sa puntong ito, andito na kami ulit sa binalisan naming pwesto. Di nag-andam na rin si Marco ng pamingwit niya at nag-aya na din silang dalawa. Di nag-antay naman sila na may kakaon sa pamingwit nila. As you can see guys, may huli na nga ang anak ko at binira-bira niya din ito. At yan na dayon ang nagkisi-kisi na tad ang nahuli niya. Pagkatapos tinanggal na dayon niya ang isda sa pamingwit niya at inutang sa baruto. Inayos naman niya ang pain sa pamingwit at aya na po siya balik. At ngayon, hinahinay na si Marco sa pagbira-bira ng nahuli niyang isda dito. Taad pa rin na isda ang nahuli ni Marco dito. Sobrang kisi pa rin ang isda kahit nasa kamay na niya ito. Sa puntong ito, nag-aya na po si Marco sa deep, deep blue ocean namin sa buong mundo. As you can see guys, natuwa talaga si Marco dahil may nahuli naman siyang isda dito at pinutang na dahil niya ito sa baruto. At muling nag-aya na may saya sa mukha niya. Sa puntong ito, nagbira ang anak ko na tumukob sa pamingwit niya at susa dahil nakabuhi ito. At ngayon, nakahuli naman si Marco pero ang cute sobra ng isdang ito. Ang anak ko naman ay patuloy pa rin sa pamimingwit niya dito. Si Marco din ay nag-aantay pa rin na may tumukob sa pain niya. Sa puntong ito, nakahuli naman ulit si Marco ng tad na isda. Din sobrang tuwa niya talaga. As you can see, nakahuli na talaga ulit ang anak ko sa tagal niyang paghihintay dito. Sobrang gakisi-kisi pa talaga ang isda. Sa puntong ito, nakahuli naman ng isda si Marco at sobrang fresh at buhay na buhay talaga siya. Nag-enjoy talaga ako ngayon sa kanila at pati rin itong bunso ko. Nagbabay-babay pa taraw siya ngayon sa atin. Ay nako, grabe naman talaga in taon ka ito mga anak ko at mata na lang talaga at damit ang nagputi sa kanya. Ayan na, papunta na rin talaga sa amin ang kauban namin kanina na pumunta sa sanctuary namin. Makalagot talaga. Meron din pala silang nakuha na pugot na isda. Sa puntong ito, nagtapan ni sila sa pamimingwit dito. Sa wakas, nagpalayo na rin sila. Medyo sa amin at muling bumalik naman dahil nanghingi sila ng tubig sa amin.
Dito sa pinamingwitan namin ay may nagtaan din pala ng pukot. Sa puntong ito, binutang ni Marco ang rintik sa dagat. Guyod-guyod muna siya din, panay bugsay-bugsay na talaga siya dahil babalis rin kami sa ibang area kasi wala nang huli namin doon sa area kanina. Dahil natugaw ng isda dahil may nagtaan ng pukot sa katabi namin sa mingwit kanina. Kasama din pala namin sa pagbalis ang kasamahan naming malilikot na mga bata dito sa pamimingwit namin. Enjoy na enjoy talaga ngayon sila. Ang likot naman talaga, babanggain pa talaga kami ngayon nila. Bahay talaga. Sa puntong ito, nahulog pala ang pundo namin kaya ito sila naglangoy-langoy at nagsaom dahil magkuha sila ng bato na ipupunda namin dito para hindi kami maanod. Sa puntong ito, nag-andam na si Marco ng pamingwit niya dito at ang anak ko ay namimingwit na rin dito. At ngayon, pinaglaruan ng anak ko ang isda na nahuli nila kanina. Painumin niya daw ito para mabuhay ulit ang isda na ito. As you can see, nakahuli na rin ng isda ang anak ko, di nag-arya na po siya balik dito. Sa puntong ito, andito na ang malilikot na mga bata at may mga huli rin pala silang mga isda. At ngayon, patungo na rin kami pauwi sa napakagandang isla namin. At naglumbaan talaga kami pauwi sa napakagandang isla namin. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.